May kayo mangan.
Tagadupa lang eh, so pala kang kami gana di rabi eh.
Wala karabasa ni Mas. Ay, nag-imas.
Apo, dito man malandi.
Malandi daw.
Pili kayo, conforme kayo kita kinila.
Ay, kung ano mapan kininong daw tayo mo.
Mura na ikanan ka, basta talaga kita kabsat ko.
Ay, thank you.
Sa may gatangan.
Thank you, Uncle. Apo, makasisita karabasa.
Tagat ko eh, ayaw ko.
Tagat ko,
Alam ko di labang
Ano yung yakin yakin kung babaan na
Alam sa kanila, Auntie Jane, kapag tinda di aso
Madi naman kahit di kabutang naman di maluman bagana.
Iyawid mi nita di Cagayanan.
Ay, di alam niya.
Grabe da ka naman.
Agaso ka?
Makisabay da.
Ay, na ano.
Alam na kano Cagayan, Uncle.
Oh, sige, oy.
Uy, mura nga tugsugsuglin.
Kasi taplo, lumay ako mamakipangan eh.
Kaya daga to pwede nala di rabi nga kasta, so pala kinaning gana tata.
Pamili banding ato yan.
Di kami nagluluto.
Thank you, Lord. Di may uncle ko na nabi.
Dan Uncle May.
Asa dyan may sa mga video.
Pakita yung mata yung
Ate Nay, thank you.
Family banding.
Thank you. Shout out kay Uncle Ador. Thank you. Da karabasa na, intod na.
Adi asok ta de, di ka sa ajay.
Ay, pero kaplaki tayo.
Han,
Ay,
Ay, na. Ay, kung mabalin na, kung may panada ito.
Kami may na ka na, Marlene.
Diyan. Ata?
Ay, nagpartida ka di ore madamdamatin tumapan.
Adi apilay. Di may sangkap ta na tayo pilay.
Anya, parkin niyo? Parkin da ka na di aso niyo.
Oh, adi ka na eh. Ni pilay.
Gata
Ano mga pilay data? Ay, ni pilay na.
Hi!
Sino ta ka nakakama?
Hello, kumusta? Biyag nga nag-uurat. Kulipango, kulipagpag.
Masapa naman nagawid na giyay.
Oy, ubing may kimangan.
Napandan, Uncle?
Patay pa lang alas 4 ah.
Ay, di ko sujing balat na ilisin di lugar.
Patay pa lang alas 4. Ah? Sino sa labay?
Kuna no, dagta.
Si Kamo ka. Labay ka na.
Ay, ata nanti, di bagbagan mo na imas nga bagbagan.
May baduping ako dyan.
Yan, mga ka.
Isumala dyan tayo Jack, hindi ta kayo, pati na ko, isumalang.
Imas na mga nga, kada ti ka lang lang na. Mas karkaro nga karkaro pa ni Kwan eh.
Ini.
Ni Ashley ni Joy Joy. Yung markaro nga karkaro pa na.
Joy Joy.
Intan. Meron sa labay. Ay, nagaw na ba kita sa labay nga duwa.
Okay, awan di ka mo? Awan di ka mo?
Sakro yung may sa.
Kaya sa no ka kaya duwa-duwa naman ang tagsindaw.
Hindi ko ah.
Dapat kumaday ta lalaki na pagmagna.
Lalaki niya.
Uy, tanong mo practice na kita.
Tulong mo.
Basbasa na ako.
Ah, balong.
Agawid kayo garud damdama.
Basbasa ti nurse.
Wala ka sa lumalem ko baka tudo, baka asi kita yung lugan dili ko.
Cooperative.
Aglugan na maganda malinay. Guna ata pa kano papitiluglugan ta ti pas pulta-pulta kas kada ko ah. Nagre aglugan ata ta ti ba.
So nga pamakita ni Bayaw ti pa, taging may kabel din ko.